Itong backhoe ang gagamitin ko sa pagbubuhos ng halo sa loob ng porma. Dahil naranasan ko na po ang magbuhos ng ganitong posisyon ng bucket ko, nahirapan po ako magbuhos ng halo pag ganitong nakaharap sa akin ang bucket. At dahil sa ganong posisyon ko ng bucket, madali naming natapos ang pagbubuhos ng biga ng tulay. Magandang araw mga kabucket, welcome back sa jegutv. Pasensya na po kayo kung ngayon lang po uli ako nakapag-upload ng video sa kadahilanan po na nagka-problema yung gadget na ginagamit natin pang edit ng videos. Bago po ang lahat, nais ko pong magpasalamat sa mga nag-subscribe dito sa munti kong channel. Maraming salamat po sa inyong mga pagsuporta. Sana patuloy pa po ninyong suportahan itong munti kong channel. At kung hindi ka pa nakakasubscribe, baka naman pwede, pakiclick mo naman yung subscribe button diyan. Tulong mo na sa akin, kabucket. Ang isi-share ko ngayong video sa inyo ay tungkol sa naging ganap ko sa ginagawang project na tulay ng kumpanya namin. Ito po ay dito sa parteng Batangas. Nagkaberya po kasi yung pumpcrete na gagamitin, nasira po at hindi pa po nagagawa. Kaya ang nangyari, ako po ang maglalagay ng halo sa loob ng porma. Itong backhoe ang gagamitin ko sa pagbubuhos ng halo sa loob ng porma. Ito po yung porma ng biga ng tulay na bubuhusan. Hindi po malalapitan ng truck mixer kaya backhoe ang gagamitin namin. Medyo limited lang po ang area ng pwestuhan ng backhoe dahil sa kulang pa po ang pangtambak. Wala pa akong maitambak para lumawak-lawak ang pwesto ko. Makipot po yung magiging pwesto ko kaya hindi ako makapag-atras sa bante para maabot yung medyo malayong sulok ng porma. Kaya ang gagawin ko, ibabaliktad ko patalikod itong bucket ko para mas mahaba ang extend ng arm nitong bucket. Mas malayo ang maaabot. Tsaka para hindi sumagwak pabalik sa akin ang halong semento pag ibubuhos ko na sa loob ng porma. Dahil naranasan ko na po ang magbuhos ng ganitong posisyon ng bucket ko dun sa unang tulay na project namin sa isang subdivision. Nahirapan po ako magbuhos ng halo pag ganitong nakaharap sa akin ang bucket. Sumasagwak po pabalik sa akin ang halo. Tsaka hindi ko po maabot at maibuhos ng ayos ang halo sa loob ng porma. Kaya ang gagawin ko po ay babaliktad ko muna patalikod itong bucket para mas maluwan. Dahil sa wala po akong spotter ngayon, wala po akong makakatulong sa pagtanggal at pagkabit nitong bucket. Kaya uutay-utayin ko mag-isa ito. Mahirap pero kailangan kong gawin kasi magtatagal pa kung maghihintay pa ako ng mga mekaniko bago gawin. Dalawa lang namang pin ang tatanggalin tapos iikot patalikod itong bucket tapos ikakabit na ulit. May ginagamit akong bakal na pangpunsol para mapalabas yung pin. Nagpasadya talaga ako ng ganong mga DIY tools kasi mahirap magawa mag-isa pag kulang ka sa tools. Gumamit ako ng tali para pangbitbit sa bucket para madaling maiikot patalikod. Pero pwede rin namang hindi na gumamit ng tali. Tulak-tulak lang ng arm nito ay pwede na.
Sa pagbabalik ng pin, ginagamit ko yung bakal na pangpunsol ko para pangsamantala yun muna ang ipapasok ko para lang maikawang ko ng bahagya ang bucket sa lupa. Mas madali kasi magtama ng pin pagka nakakawang sa lupa. Pwede mong uga-ugain ang bucket para lang may tama. Ang mahirap lang naman ang magbalik ng tong dalawang pin. Mahirap magtama lalo na pag walang katulong na tagasipat. Manhik manaog ako dito sa backhoe para silipin at itama ang pin. Pag ganito mag-isang gumagawa, kailangan mag-isip ng paraan para madali nating magawa ang mga bagay na ganito. Pagkatapos ko maibaliktad patalikod ang bucket, pinunasan ko ng langis itong arm at iba pang parte nitong unahan ng backhoe na posibleng matalsikan ng halo. Ang hirap kasi tanggalin ng mga talsik na semento pagka natuyo na, kapit na kapit. Pag ganito may punas na langis, kahit matalsikan ng semento, madali nang tanggalin. Power spray lang, tanggal na. Pero pag walang punas na langis, kahit tutukan mo ng power spray, hindi basta matanggal, lalo na pagka natuyo na. Pag ganito nakabaliktad ang bucket, mas madaling sumahod ng halo sa mixer, walang nakaharang. Parang payloader lang, mas madali rin ibuhos ang halo sa loob ng forma. Mas maitama mo ng ayos at tansyado mo ang babagsakan ng halo. Tsaka mas mahaba ang extension ng bucket. Mas maaabot ko yung mga kasulukan na tapat ng forma lalo na pag ganitong limited ang pwesto. Hindi pwede mag-atras sa bante. Fix lang ang posisyon ng backhoe kaya mas madali pag ganito. Mas maalwang magbuhos ng halo pag ganitong nakabaliktad ang bucket. Mahirap nga lang ang magtanggal at magkabit ng bucket kaya yung ibang operator hindi na nagbabaliktad ang bucket. Sinatsaga na lang yung standard position ng bucket. Kaya lang madaming natatapong halo pag hindi nakabaliktad. Tsaka matilamsik ang halo pagka ibinubuhos, pagka hindi mo binaliktad. At dahil sa ganong posisyon ko ng bucket, madali naming natapos ang pagbubuhos ng biga ng tulay. So yun lang mga kabucket, sana nagustuhan ninyo ang binahagi kong kaunting kaalaman. At kung nagustuhan mo, baka naman pwede pakilike at subscribe ka na din kung di ka pa nakakasubscribe. Libre naman yan, tulong mo na rin dito sa munti kong channel. Click mo na rin yung notification bell para manotify ka sa susunod ko pa mga video. So yun lang, maraming salamat mga kabucket at keep safe tayong lahat.